So what's up mga tol? So papakita naman natin sa inyo kung ano yung paggamit ng tamang trip sa may Raider one fifty F I natin, sa may gauge. So mas magandang technique para sa inyo. So yung mga nakakaalam, mas maganda na rin, pero para sa akin ganito ko ginagamit yung trip A at saka trip B. Watch out. So sa trip B mga tol, ito yung pinaka main natin na tinakbo, nineteen thousand three hundred eighty-nine. Sa trip A, ah, dito ako nagbe-base kung nag two five na yung motor ko, doon na ako magche-change oil. So kayo, depende sa inyo kung ilang, ah, kilometer na yung tinakbo bago kayo mag-change oil. Para sa akin, two five. So two five kasi ako nagche-change oil mga tol. Sa trip B, so pag nag full tank ako, um, once na nag-empty na yan, nag-blink, saka ako magpapa, ano, magpapa gas. Tapos saka ako i-reset yung, ah, trip natin. So tinitignan ko dito kung gaano karami or kung gaano kalakas, uh, kumonsumo yung Raider natin. Kasi naka ano tayo, ah, ten holes injector, stock E C U, tapos naka pipe. Pero silencer muna sa ngayon kasi, ah, medyo malakas talaga, maingay, tube type yan eh. So saka na natin re-reviewin yung naka-open pipe tayo ng naka-stock na racing E C U, ay naka-stock na E C U. So ito siya, ah, four bar siya, ay ano, tama, four bar. So sixty-eight na yung tinakbo. So tinitingnan ko kung matipid ba yung, ah, ten holes injector na naka-stock E C U. So tapos naka-open pipe pero silencer lang muna ngayon. So nag-aano tayo, ah, nag, kumbaga nagdi-discover kung ano talagang mas matipid. Dahil yung naka-racing E C U tayo, sobrang lakas sa kuryente, ah, sa gasolina. So ninety kilometer mga tol, nasa one bar na lang ako or minsan nagbi-blink pa. So ayan lang naman. So basic, ah, idea lang para sa trip natin, kung ano yung gusto nyo sa trip. So ito yung pinaka main natin uli. Tapos sa trip A, ito kung magbe-base ako, kung magpapa-change oil ako pag naging two five na to. Then dito naman sa trip, trip B, pag nagpapagas ako. So once na nagpagas ako, automatic i-reset ko lang. Pindutin nyo lang to para mag-reset. Siyempre hindi ko i-reset yan dahil nagbe-base ako sa aking trip kung matipid ba sa gas ngayon tong motor natin, kasi naglalalamove tayo. So maraming maraming salamat. So kung nakarating ka sa video na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like sa video. Maraming maraming salamat. Ride safe sa atin.